So ayun mga ka-homework, panibagong araw, panibagong vlog, no? So gipit na gipit na talaga tayo ngayon. So kakakuha lang natin ng pera. Salamat sa Facebook, salamat sa Meta. Ay kailangan natin gumawa ulit ng mga videos pa. At ito na nga ang sagot sa kahirapan, no? So ayan na, kailangan kailangan natin to para kumita ng pera. Siyempre mandadamay tayo para hindi lang tayo yung ah, ano dito. Si Asian Manoy. Sana si Asian Manoy? Ayan, kaupo siya dun sa garahe. So, simulan na natin. Ano boy? Wala na tayong natin gumawa ulit ng vlog at content. So, kapit na tayo sa patalim. Suotin mo muna yan, boy.
Ay, sabi pa nga agad eh.
Ah, sige nga, sample, R R. R R. So, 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 ah, punta natin ngayon yung R X T. Ano ba yung nabalitaan mong narinig mo?
Balitaan ko may laban, may karera daw sa Roa, so ilalabas natin ito.
So ayun mga ka-homework, nag-post na yung Tiga South Racing na next year, January twenty twenty-four ay baka magkaroon ulit ng legal race. So abangan natin yan. So, etong muntik ng makasali nung nakaraang taon ay ilalabas na ulit namin ni Asian Manoy. No?
Yeah.
So, yung fifty-nine power ay utay-utay na rin natin. Palitan natin ng sigunyal, lalagyan natin ng konting diin. Okay, ready ka na ba dyan?
Hindi na.
Tahol mo na. So, pagtapos nito, ay pupuntahan naman namin yung mga enduro dun sa kabila. Titingnan namin kung sino yung may potential na madaling paandarin. Okay, sige. Ah, punta na kami dun sa ibang motor. Titingnan namin kung may mga kuryente. So, titingnan namin kung may kuryente yung mga motor. Then, dali namin kung sino yung may pinaka-potential na paandarin. Sige. Mga ka-homework, andito na yung tambak natin. So, pauwi din yung boss nating isa. Ay, kailangan umaandar na to lahat. Ano unahin natin? Yung muna malayo. Tingnan natin kung may kuryente. Padjak lang kailangan dito ang punan. Sige, Asian Manoy.
Eh. Eh.
Moto one. Uy, may mga susi pa.
Baka umandar agad yan. Tahol mo na. <laughs>
Dadalhin ko itong pana.
Eh, pala.
Hawakan mo. Hawakan mo.
Gilang, itutok mo lang maigi doon. Sobrang layo.
Hmm. Muntik nang malaglag.
Muntik na may uh, durog. Sobrang layo.
Hindi makabinta.
Hindi maabot.
Hindi, hindi, bangga ko.
Urong-urong mo.
Orong, orong.
Uy, meron.
Meron, malakas.
Oo. Layo-layo mo konti. Meron nga. So, <clears throat> ayun mga homework goods to, may kuryente.
Ano na?
Baka itong mauna doon. Then, next. Pwede niyong bilhin ng ganito as is, pero mag-iibang presyo nito kapag umandar na. So, ito yung totoong negosyo. Yan, so, <laughs> next, next. Okay, ito, may kuryente. Si Moto one, kaso yung preno sa unahan ay madali naman yung gawa ng paraan. May susi pa to. Oh, may susi pa to. Try natin tong next. Ito, pangkarera kasi to, may karga to. Ay, dyan na muna yan. Kinahuyan natin nung nakaraang race. Oh, umilaw pa!
Ilaw, boy.
Umilaw pa, boy!
Ano sabihin?
Ibig sabihin, naandar.
Wala tayo na.
<coughs> Yeah, baka aandar yan, boy, ah.
Oh my God.
Dapat bili din tayong gas, no? Umiilaw, mga homework. May choke ba yan? May choke ba? Uy! Aandar nga, boy, ah. K T M to, mga homework. Ganito yung motor na pinanlaban ni Boss Axel Tebes. K T M. Kaso ito, Pinoy style. Gasolina lang, boy! Ayos yan, boy! Goods ang moto number two. Parang makakapailog na tayo ngayon, boy, ah. Tawal muna tayo dyan. Tawal muna. Natin lahat. Next, ito naman. Susi, boss. Naka-on ng susi. May kuryente itong dalawa. Goods na. Try namin bilhan ng gasolina.
Ano na, boy, ah?
Okay. Parang wala, ah. Wala.
Walang kuryente tong isa. So baka C D I or ano, ang ganda pa naman ng pipe oh. Ganda ng tunog niyan. Itong ditong dalawa, medyo sikip naman ah. Ano, tingnan pa natin to. O ilabas na natin yung dalawa. Parang gasolina lang eh. So bibili muna kami ng gasolina mga ka-homework. Baka magaya sa gasolina, din hangin-hangin na lang ng mga gulong. Tahol mo na dyan.
Ang bulldog nyo?
Baka may mag-send ng Lion Boy ah. So ayun mga homework, nandun pa rin yung ating R M two fifty C C na two-stroke na tuyuan ng coolant. Ay mahirap ang pyesa. So tambay muna yan dyan. Baka lagyan na lang natin ng China na engine. Okay, next motor. Okay na, goods. Ito lang walang kuryente. Ito may kuryente, yun may kuryente. Tingnan natin tong isa. Andyan si Boy Kuryente. Tahol mo na boy, tahol mo na. Hindi la boy, hindi la. Yan. <laughs> So son, gawa na natin ang sariling page sa Asian Manoy para magkapira na rin to sa kakablog. Nag-uumpisa-umpisa na. Okay, yung dilaw naman, may kuryente kaya? Ba, andar boy ah. Hi. Meron? Hindi pala nakasusi.
Wala din to.
Wala din?
Ay, meron.
Meron, may ilaw eh oh. Goods yan, goods. One, two, three. Ito na lang, last. Isang pula ulit. K T M.
Anong susi?
Walang susi. Yun lang, walang susi. Walang rekta. Hiram ka ng susi dyan sa isa. Oh ha? Umikot? Baka kasi kailangan mo munang tumahol. Game. Tahol.
Thank you for the hat.
Ikit lahat.
Thank you for the hat.
Thank you for the heart. <laughs> Ganood ka rin pala nun. Thank you for the heart. Thank you for the heart.
Thank you for the ice cream. Thank you for the Thank you for the flower.
Thank you for the flower.
Thank you for the ice cream. Ay, ay, ay.
Ay, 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 ay.
Talaga.
Yate naman talaga. Puta, naka one, ano, in eighty k yun at. Sa isang live niya lang, yung may nagsend ng lion. Lupit ay. Ah, Mark, yung huli. Wala din. So, Ayan, shout out ka pala kay Ino. So si Ino ay isa nag sa tumulong sa ating mahakot to lahat. Sa may isang ditangke pa tayo doon. Sa mga naghahanap ng ditangke, pwede yan. Okay, so bili kaming gasolina. So abangan nyo sa next vlog, papanla rin namin. No? Hanggat may isang naniniwala, hanggat may isang motor nasira, <laughs> ay dalhin nyo dito sa amin.
At itatambak namin dito sa bahay.
Okay, thank you muna dyan sa lahat ng followers natin. Thank you for the heart. Thank you for the flower. Thank you for the, ano pa ba?
Ice cream!
Ice cream? Ay, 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 ay. Oh, may nagsit na aso. So, ayun, again mga homework, salamat po sa patuloy na nag uh, sumatambay sa page natin. So, basta tungkol sa motor, kahit minsan hindi na tungkol sa motor, ay iba-vlog natin yan. Sama natin si Asia Manoy, sila Chamworks, so ang buong team. So, abangan natin ang mga uh, future vlogs pa. So, marami pa tayong vlogs, no? At nakakatuwa, may pera talaga sa pagbablog. So, hindi tayo magkakapera, hindi tayo makakapabili ng gantong mga motor kung hindi dahil sa tulong nyo. So, tuloy-tuloy lang. Like, share, and subscribe. YouTube, TikTok, and Facebook. Salamat po ulit. Yeah! Tahol mo na dyan!